Hi! For today's video ay agahan na, alas 3 na ng madaling araw. So pupunta kami sa almusalan para mag-almusal. Tingnan muna natin yung budget natin. Ano tayong budget? Ano tayong pera? Wait lang. Ito. Ito yung 10, 20, 40. Parang di aabot to. 50, 60. 60 pesos. Dala ko sili. Dala kaya ako Baygon. Eme. Lalabas na kami sa aming palasyo. Darating hanggang kasi ibang mga kainan, wala silang hot sauce. Para madami yung kain ko. I bring my own sili. I bring, I brought. I brought. I brung, I bring. Choose the best answer among the rest. Charot. Baby, na-excite ka ba? Sa gala natin. Sa gala natin, na-excite ka. Naginom ka. Naginom kasi siya. Kaya siya ganyan. So, as a mabait na housewife, pakakainin ko siya. Libre ko siya. Oh. Meron ako dito. May pera tayo dyan. So, utang na lang. Utang muna tayo. So, pakakainin ko siya para makatulog siya. Pero natulog na siya. Eh, kailangan nga breakfast, di ba? Mahalaga ang breakfast. So, bago ka matulog, mag-breakfast muna tayo.
Friday the 13th.
Bakit Kaya nangangamba? Hindi kasi ako nakatulog kasi ayun na yung mahirap pag naumpisaan na ng puyat eh. Dire-diretso na eh. Hindi ako nakatulog nung ano, nag-live kasi ako. Tapos kagabi, nakatulog ako ng hapon. Nung isang hapon, nung isang araw, hindi ako nakatulog. Tapos natulog ako ng hapon, nagising ako ng 8:45. Oh, yung haba ng tulog ko. Pero mga 4 p.m. tulog na ako. 4, 5, 6, 7, 8. 4 hours. So, yun ang hirap ah. Ang daming tao dun, baby. May banggaan.
Sabong yun.
Ah, sabong. Ah, good morning sa mga sabongero. Talpaka na.
Ayan na ang kanilang pa-breakfast, guys. Meron tong buffet. Buffet to, guys. Kuha lang kayo ng kuha, bayaran nyo na rin. Tapos lamunin nyo. Charot. So, meron silang hotdog, iba't ibang kulay. Merong itlog and in order ko, pechay. Sa husband ko, langganisa, maling, scrambled egg, sunny side up. Tapos fried rice, syempre mag-extra rice tayo kasi bonggang-bongga, sarap kumain. Ayan. Tumatanggap din pala sila ng GCash.
Woo, sarap kumain. Perfect. Busog. Hindi, maya, ano muna ako. Coffee, coffee muna. Ay, tutulog na nga, tapos coffee, coffee. Mag-ano muna ako. Shake, shake, mga ganon. Tapos, konting live. Then, tulog. <laughs> I love my life.
Grabe naman ang pasok ng mga estudyante ngayon, no? 3:30? Yung mga pumapasok na ng ganito, 3:30? Hala, anong oras din natutulog? Alas 8? Anong oras uwian? May ganito na pala. Dati kami 7:45. Ngayon, 3:30 na, hindi pa rin ako tulog. Patulog pa lang. <laughs>